Si Kung Fu Panda na aking katabi na idlip. At eto pala ang dahilan, nagsasayaw ang mga dahon. At ayun ang mga magagandang bulaklak. Ito pala ang dahilan bakit. Nakikita niyo yan, guys. Yung mga malalaking patak na yan at maliliit na patak. Yan ang nanggising sa akin. Kahit mainit, eh puyat. Kaya, nagising ako sa patak dahil ito ay naka-open. Sa sobrang init, inopen ko siya. Nag-aircon ako, pero baka makatulog ka ako and I did it. At eto siya, napakainit. Ngayon okay na kasi malamig na. At now it's 4:30. No, it's almost 5 p.m. Yan guys, ang ganda-ganda ng bulak nung namumulaklak. Pero ngayon dahil green na siya. But it's okay. Life is a cycle. So, see you in a bit. And drink a lot, rehydrate. Uminom ng marami para panlaban sa init. It's tag-araw na super sinag. But thank you, Lord. We are okay. And appreciating the background, your pure creation. Alright, guys. See ya. Take care.